Chariz Solomon, inaming inireklamo siya ng harassment ng kasamang lalaki sa Bubble Gang. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng komedyanteng si Chariz Solomon na may nagreklamong aktor laban sa kanya sa isyong sexual harassment. Sa isang interview dito, natanong si Chariz kung sino ang ayaw nitong makatrabaho na artista. Dinagdagan ito ni Chariz ng salitang "at gusto kong sampalin." Sabay sabi nito na isang kasama niya sa Bubble Gang. Ayon kay Chariz, hindi na siya galit pero noong nangyari umano ang pagrereklamo sa kanya ay talagang galit na galit siya, lalo na at buntis pa siya noon sa kanyang panganay na anak na si Apollo. Sinabi pa ni Chariz na nag-chat sa kanya ang nasabing aktor na regular sa Bubble Gang kung saan sinabihan daw siya nito na hinaharas niya ito. Pinalalabas daw ng aktor na type niya ito at hindi raw ito natutuwa sa pagtitake advantage niya. Laking gulat niya raw dahil hindi niya ito type. Kaugnay nito, ayaw nang sabihin pa ni Chariz kung anong klaseng pangharas ang ginawa niya raw sa nasabing aktor basta't napatawad na raw niya ito, ngunit ayaw na niya ito makasamang muli sa anumang proyekto. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.